Nang mabalitaan ito ng lahat ng hari na sa kabila ng Jordan, sa lupaing maburol at sa mga kapatagan,
Sa barangay
19 po ata, 19, 19, 19, 19. Sorry po, sorry.
Navotas.
Saan man ako pumaroon.
Sa kanila.
Sorry po.
Kaya hindi kasama yung student ko dati, anak ko.
19.
Iba yung Ivan, iba yung si Ivan. Ayun, 19.
Ayun si Ivan.
Eto po, hindi ba inutusan kita, ikaw ay magpakalakas at magpakatapang na mabuti. Huwag kang matakot, ni manlupaypay, sapagkat ang Panginoon mong Diyos ay kasama mo saan ka man pumaroon.
Amen. Kaya ganun yung nangyari sa atin, no, na sige lang, kahit walang-wala kang uwi, ako ang bahala sa'yo, anak. Hindi kita pababayaan saan ka man pumaroon. Isa pa, Sister, Matthew 11.
Yung speaker.